Tama mo yung bisikleta. Eh, dami niya, no? Lagyan natin lahat yan.
Wala tayong paglalagyan, kuya. Nasa labas na nga yung tatlo eh.
Ito, wala pang gulong, oh. Tapos
Tatali. Tali.
Ano yan eh?
Oh, wala driver, dali.
Oo, sakay, sakay!
Oo. Dali, wala pa natin kuliglig. Ito, oh.
Bakit nandyan?
Eh, sir, sa amin po na, sir. Bibigyan ako, sir.
Ay, sabi mo kay Chairman eh, nakamba lang, oh, tignan mo.
O, sige na, sir. Kausap ko na, sir.
Hindi, kunin mo.
Huwag na ba, sir? Mahirap.
Oh, eh, tignan mo ginagawa nyo.
Okay, okay. Hindi, kumakain lang, kumakain lang.
Ngayon,
Sabi ko,
Sa ano, sir?
di ba pinipigilan kita dyan? Nandun yan eh.
Sir,
Di ba? Pinagbigyan ko kayo dyan dun eh, di ba? Di ba doon nakapwesto yan dati?
Awa ko naman, sir. Mga masakay.
Tao!
Lumayan! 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 Hindi yan, hindi yan, yun, yun, yun. Yung nandun, yun nandun. Alisin lahat yun.
O, alisin lahat.
Ito, sasakay. O, sasakay. Kukunin ko lahat yan. Kunin mo na yun, yung nandun.
Eh, wag na, sir.
Sige na nga, kunin mo na nga. Tanggalin mo na. Tanggalin niyo na yung mga nandyan.
Sir, wag na, sir. Tatanggalin namin, sir.
Kukunin ko lahat yan. Ayaw mo pantanggalin. Kunin mo na lahat yan. Yan, wala, hindi mo maaari yan. Wala.
Tanggalin niyo yung inyo.
Yung walang driver, hihilahin. Walang ano, walang... Ayun, sinabi ko. Sira pala lahat yan eh. Isang pa nyo na. Sige. Kunin niyo na yan dito. Yung may makukuha niyo, kunin niyo. Sige na. Kunin niyo na.
Saan dadalhin, sir, yan?
Ay, dyan natin karga ba yun?
Oh, sige, ayos yan. Oh.
Dito mo ilagay yan.
Oh, teka.
Likod yan, likod.
Dito mo na ilagay. Yan, yan, yan.
Okay.
<laughs> Kaya, kaya, kaya. <laughs> Kaya. Kaya natin yan.
Oo, dali, may motor, may motor. Kanino ba to? Kanino nga to? Nakaharang eh. Sampa na, sampa mo na.
Yun, galing. Sakto. Approve.
Doon ka nga, kanina ka pa, magpukturuan. Doon ka.
Sa akin yun eh.
Doon ka, doon ka. Doon ka.
Sabi ko lang ibalik yan eh.
Doon ka na, doon ka na. Kanina ka pa eh. Doon ka na. Doon ka lalo kung di mabibigay ito.
Pitin nyo, pitin nyo. Adjust mo pa.
Bye! Bye, may sinasabi kaibigan mo, bay, oh.
Abante pa yung sidecar, malaki.
Sino? Sino?
Kaya tinanggal doon, nilagay mo dito.
Itali niyo daw ito, bumabagsak daw to, kaya pala niya lumalapit. Tali daw to, baka bumagsak.
Hindi, iba sinasabi niya kanina.
Okay, kunin mo na yung tali, lagay mo na dito. Malaki yung tali. Ano yun?
Sa dulo! Bakit hindi nyo ba? Ano yan? Ba't ang dami?
Sira nga, sir.
Lahat, sira yan. Ibenta nyo na yan. Ibenta nyo na. Dati nandun yan. Dami yan doon, di ba? Okay, nilagay nyo naman dyan. Okay, tatanggalin nyo yan dyan. O. Tanggalin nyo lahat yan. Kukunin ko lahat yan.
Ah, ginawa na palang tambak. Sira ba ito, Nay? Sira lahat? Gagawin?
Gagawin pa po, sir.
Ah, gagawin.
Pinapagawa.
Pero, hindi sa inyo. Sa inyo.
Sa'yo, sir.
Ah, tapos gagawin lahat. Ah.
Pinapakuan lang namin, sir. Kaya
Ah, kaya pala isa tatak. Ah, okay.
kasi mga driver, di marunong magbigay ng boundary, <laughs> tapos sisirain lang.
Hindi na talaga, pagka-driver, hindi talaga mag-aalaga yung pagka hindi kanila. <laughs>
Pagawa kami ng pagawa, <laughs> tapos ganyan.
Dami.
Pati ito ha.
Hindi makalabas, sir, eh.
Tanggalin nyo lahat yan.
Hindi makalabas.
Tanggalin nyo lahat.
Awin, sir.
Okay, pagbibigyan ko kayo.
Dami.
Awin, sir. Salamat, sir, ah.
Pero may nakakuha isa, no?
Oo, para madala.
Ayun yun.
Para madala.
Mga gagawin pala yan eh.
Pangalan nito, sir.
Walang preno. Walang preno eh. Uy!
Okay na. Tali mo, tali mo! Tali mo!
Huwag kayong ganyan! Huwag kayong ganyan!
Tali mo, tali mo!
Kasi nakaraan! Hindi na naman si Rolly!
Uy! Pare! Wala akong kinuha.
Ano, Tony yan.
Tali mo, tali mo! Tali mo!
O ba tao ang mga damit?
Tali! Tali mo! Go, go, go! Tali mo!
Uy, ano ba? Putang.
Tali mo!
May kinuha kayo bago-bago. Hindi nyo sabihin nakaraan taon. Sana wag ka. Egay, huwag kang puwersa, Egay! Wala dito, Gay!
Layuan mo lang, layuan mo lang.
Lagi tayo ganito eh. Bukas, bukas.
O pwede naman oo.
Lagi nasisira yan, eh.